Isang panibagong linggo na naman ang paparating. At this week will be a week full of great and powerful auspicious energy dahil sa paparating na new moon solar eclipse na magaganap sa October fourteen. Ang eclipse na ito na mangyayari under Libra is a very good time for us to manifest the best of lucks that we dreamed of. Ayon sa Chinese astrology, ang solar eclipse ay tila isang portal na maghahatid sa atin ng malaking transformation na magdadala sa atin sa pinapangarap nating buhay. So it's better to start this week with a good die-hard manifestation habang papalapit ang solar eclipse na ito. Kumusta po ang nagdaang linggo ninyo mga kaibigan? Na-feel niyo ba ang pagdaan at pagpasok ng swerte? Or it is just an ordinary week na nagdaan rin lang nang di na natin napansin at napasalamatan ang lahat ng biyayang ating natanggap? Alam niyo bang ang swerte feels at karangyaan ay nagmamatter din sa kung sino ang nakatanggap nito? Para sa isang tao na may grateful heart, ang bawat pangyayari araw-araw ay pwede niyang gawing positibo, maganda at swerte dahil para sa kanya, bawat bagay, gaano man kasimple, ay nakakapagpasaya sa puso niya. Nakikita niya kung ano ang meron siya na maaaring pangarap lang ng iba, kaya't lagi siyang nagpapasalamat. Subalit para naman sa mga taong masyadong mataas ang standard para sa karangyaan, hindi nila ma-appreciate ang maayos na trabaho nila, ang good health na ipinagdadasal pa ng iba, ang mapagmahal na asawa at pamilya at iba pang normal pero sobrang halagang bagay na maaaring pinapangarap at ipinagdarasal pa ng ibang mga tao. Kaya bago tayo magpatuloy sa five Lucky Animal Zodiac na naman for this week, I will be very glad kung makakabasa ako sa comment box kung ano ang mga bagay o pangyayari sa inyo on the previous week na isang blessing o swerte para sa inyo. Let's share some good news sincerely from our grateful heart and give thanks to our Almighty God. This way, we can start manifesting again for another lucky week ahead. Tapos mo na bang ma-recognize ang swerte sa'yo last week? Then, let's begin revealing this week's luckiest zodiac.
Five, four, three, two, one, zero.
Number one, Year of the Horse. Ang linggong ito ay isang linggo kung saan maha-harvest mo ang mga magagandang bunga na nagmumula pa sa pinagpaguran ng iyong mga nakakatanda. Some of you will benefit from learning something good from the mistakes of your ancestor. It's a spooky season for the horse, but the key to this week is to appreciate the things from your roots at lalo pa itong improve at palaguhin. Maaring isang pamanang recipe ang iyong makikita sa linggong ito na maaring magbigay sa iyo ng ibayong swerte. The activation of luck is up to you, kaya maging mapanuri at aktibo upang di mo mapalampas ang swerte na ito. Number two, Year of the Goat or Sheep. Isang steady luck naman ang naghihintay sa mga sheep or goat. You are working patiently and hard for your goals at ang swerteng natatanggap mo ay bunga lamang ng iyong sipag at dedikasyon sa bawat ganap at project mo sa buhay. Go lang! Continue to do everything sincerely and from your heart para maging steady din ang pasok ng swerte sa buhay mo. Ang iba sa inyo ay may nag-aabang na romantic time sa inyong partners. Listen to them. Compliment mo kung anong meron sila at gawing quality time lagi ang makausap at makabanding siya. A good romantic vibe and a happy home attracts more blessings. Number three, Year of the Rabbit. This is your strongest week. Ito yung mga araw kung saan tila lahat ay naaayon lang para sa'yo, as in effortlessly. Subalit, kailangan mong maging wais dahil ang pagiging mapagbigay mo ay maaaring maabuso at tuluyang manakaw ang taglay mong swerte sa linggong ito. Number four, Year of the Snake. Ang swerte mo sa linggong ito ay nagmamatter sa kung anong desisyon ang pipiliin mo. Timbangin at pag-isipang mabuti ang bawat bagay, lalo na kung ito ay may kabigatan. Maraming opportunities ang magbubukas para sa'yo, subalit sa'yo nakasalalay ang tamang pagpili. Listen to your heart, huwag sa opinyon ng iba. Number five, Year of the Tiger. Ang swerte mo sa linggong ito ay nag-uumapaw. Kung naguguluhan ka man kung ano ang mas sigurado, stick to the proven and tested para wag malito. Makinig sa payo ng matatanda dahil hindi lang naman edad ang lamang nila sa'yo, kundi experience. This week is a good week to visit your elders, lolo at lola, or your beloved parents. Marami kang sorpresang matatanggap at maririnig na lalong magdudulot ng positibong outcome sa buhay mo.
Kung hindi ka man nasali sa mga zodiac sign na siswertehin sa linggong ito, huwag mag-alala dahil ang swerte ay siguradong bunga rin ng ating mga tamang ginagawa sa buhay. Pagsisikap, determinasyon, faith at laging paggawa ng tama ang magdadala sa atin sa swerteng ating pinapangarap. The universe, stars, and moon may radiate our sign with all the luck in the world. Subalit, kung di natin ito marirecognize at magagamit ng tama, wala rin yung patutunguhan. Thank you so much for watching.